Siya ang saksi sa pagsusungit ni Ana daw sa anak-anakan ni Tisay. Luz, humarap ka na. Okay, Luz, ano ang nasaksihan mo?
Ah, nasasaksihan ko kasi sa kanya is ano, yung anak niya, may kalaro siya ng tatlong bata. Sa tatlong bata na yon, nung naglaro sila, siyempre, parang naisip nila bibili sila. Di sumama tong anak niya. Pagdating doon sa tindahan niya, bumili yung tatlo, nakatayo yung anak niya. Si, di ako, timing din na pumunta ako doon sa tindahan na yon kasi doon sa tabi niya, may nagbibili ako ng kape. Is ang pera ko is twenty lang. Ngayon, ang nangyari, siyempre natapos na yung bigyan siya ng mga chichirya yung, yung tatlo. Itong anak niya, nakatayo lang. Ngayon, sa pagtayo ng anak niya, Ate Koring, tinanong niya, ang sabi niya, ikaw, palagi mong, bakit mo ba hinahawak-hawakan yung ano, yung paninda? Bibili ka ba? Hindi. Tumayo ako, tinanong ko yung bata. Sabi ko, gusto mo bang bumili? Sabi niya sa akin, Ate Koring, wala na siyang pera. Bilang isang ina lang ko, isang ina lang ako sa kanya. Sabi ko, bumili ka. Binigay ko sa kanya yung, ano, binigay ko sa kanya yung twenty sa anak nito. Hindi ngayon, pagbigay ko sa kanya, bumili siya. Itong, sabi niya, oh, sige, umalis ka na ampon kasi may pagkain ka na. Sabi niya, ngayon naman, ang ginawa naman ng bata, ate po rin isa-isa, ate ko rin, isang ina lang din ako, ina kayo. Kung sino mang nanonood sa studio, bisang ina lang, ako ay magsasabi ng totoo. Ngayon, nung sinabi niya ng ampon, yung tatlong bata na yun sabi na, ay, kawawa naman pala to si ganito, ampon ka pala, kawawa, kaya pala wala kang pera, wala kang pambili. Oo, wala kang pambili. Ah, para akong dinurog doon kasi solo parents lang ako. Ate po rin, wala din ako maibigay sa kanya ng sapat. Sa ginagawa ng ganun, dapat hindi sasabihin sa marami. Habang kumakain yung bata, nakita ko sa kanya, lumalapit siya sa akin na tumulo yung luha ng bata. Siguro parang nadibdib niya yung sinabi na, ampon ka, wala kang pera.
Bakit ganun? Alam ng lahat. Di ko, ah, siguro dahil pinagsasabi nitong si Ana.
Oo, kasi ayun na yun.
Sinasabi niya, pinagkakalat niya.
Pinagkakalat.
Insecure ka kaya ta, kaya ganyan ka eh.
Hoy, isang beses ko lang sinabi.
Hoy, wag ka nang ganyan, wag ka nang magsalita ng ganyan.
Isang beses ko lang sinabi.
Kasi bilang ina ka rin, Mas masasaktan din kami doon sa ganyan.
Isang beses ko lang sinabi, panindigan ko. Kasi kayo mga chismosa!
Ako, di ko mga, di ko mga anak. Hindi chismosa mismo, mga
Bakit ka naman?
Mga
Bakit
mata ko na
chismosa!
Sila pa yung natawag na chismosa eh, no?
ano.
Nakita sa mga mata namin.
Dapat nga ako ang nag nagreklamo dahil sa ginagawa sa bata.
Nanay, may nagreklamo ba yung ganon?
Kung kayo sa akin, kung kayo ang naano sa akin,
Eh, nagsasalita ka nga ng pangit.
Dapat
kayo ang
Alam mo, pangit
kung bilang
ginugulo
nga ng
magulang ka, ay
sa
mukha mo, pangit
kawawa naman to
paninda.
ugali mo.
kasi ampon, bibigyan ko to.
O, hindi ako nirespeto.
Oh, matanda ka nga, eh, nasa man ang isip mo.
Pabalik-balik, mabuti kung isang beses lang, tatlong beses!
Wala. Isip mo na sa talampakan.
Okay, ibang klase raw talaga yung kakulitan ng anak-anakan ni Tisay.
Dapat nagsusumbong ka.
O bakit mo naman ito nasabi? May, humarap ka na. Ay!
Oh, ano? Ah.
Wow!
Ah. Bida ka pa! Bida-bida ka pa! Ito, bida-bida ka pa!
Ano to? Karate show ba to? Ano ba to? Ano nangyayari, Ate?
Ito, bida-bida ka pa!
Eh, bakit galit na galit ka naman, May?
Galit na galit ako kasi nandun ebidensya ako, nakita ko, witness ako, nakita ko ang anak niya talaga, napakakulit. Napa, eh, wala, hindi naman ako kumakampi. Totoo, nakikita ko, pinupukpok yung kuwan, tapos ginaganon-ganon yung mga paninda, so, kinukuha, so tumatakbo siya. Sasabihin na kasi, Marie, ah, Marie, ang, ang paninda mo, tinakbo na! Oh, tinakbo na. Sabi, ah, wala, ano dahil, wala lang magagawa, tinakbo na. Oh, binigay na lang.
Okay.
Mabait to eh. Mabait talaga yan.
Wait.
Kung mabait siya, hindi niya sasabihan ng ampon.
Okay.
Dapat bibigyan niya ng pagkain.
Mabait kung mabait yan, dapat di
Ginagawa lang yan
Oo.
siya
siya.
Kasi tayo bilang ina lang tayo eh.
nagsasalita ng ganun sa bata.
Niya, ilang beses
Maroon tayo
Hindi
na.
umawa sa mga bata ng ganyan.
ganon.
Ilang beses, tatlong beses
Kahit
Ampon na nga siya, api pa sa
na.
ilang beses siya
lab, api pa sa ano,
Ilang beses na lang.
nagsasalita, dapat di siya nagsasalita.
personal.
Pinabayaan na nga lang namin na tinakbo lang yung paninda eh.
Ayan.
Kausapin niyo yung magulang.
Yung pinabayaan na word na yan, yan ang importante. Nasaan ang magulang na dapat nagsasabing, huwag mo yang gawin, anak?
Yes! Tama, dapat ang magulang ang pag- magpapalo niyan.
Diba? Mas nakakahiyang mapulaan ang iyong pagiging magulang kung ang mga
Oo, ang may karapatan.
Teka muna, may sasabihin.
anak mo ganyan.
Teka muna. May sasabihin si Doc Camille.
Um, yung sa sinasabi nilang mga symptoms or manifestations, baka kasi mamaya yung bata A D H D, hindi na-assess. So nakakalungkot na napapagbintangan na ng ganitong mga klaseng ano, na, na sinasabi na ganitong klase, pasaway, pero meron palang condition.
Ah. Pwede rin. Oo. Correct. Pwede rin nating pa-assess yung bata para malaman lang natin kung normal ba yon, attention lang, o talagang meron siyang kaunting...
Malamang. Hyperactivity.
Meron naman nagagawa para dyan eh.